Mala tug of war ang pagnanakaw ng mga binansagang jumper boys sa Maynila. Nananakit pa ang mga kawatan kapag nadedehado sa pakikipag-agawan ng punteriya nilang nakawin. May detalye si Noel Talacay.
Viral ang video na ito kung saan nakuhanan dito na magkatulong ang driver ng truck at pahinante sa pagpigil para hindi matangay ang toldang balak nakawin ng mga tinatawag na jumper boys sa Road 10. Hinampas pa ng katawan ang pahinante at driver ng truck pero hindi naman sila nagpatinag kaya nabawi rin nila ang tolda. Nangyari ito noong September 28. Viral din ang videong ito na habang tumatakbo ang truck, isang lalaki ang pilit na kinukuha ang mga alambreng nakatali sa mga dalang mga bakal nito. Nangyari ito sa kaparehong lugar nito lamang October 1.
Ang tawag kasi sa mga yan, jumper. Kaya tinawag yung jumper yan kasi tumatalon o sumasampa sa mga truck yan eh. Yung mga truck na nakahinto o natatraffic, tapos sasakyan nila o aakyatin nila yung truck. Tapos kung ano makita nila, halimbawa mga toolbox o mga gamit na mapapakinabangan, pwedeng mabenta, yun ang ninanakaw nila.
Ayon sa mga pulis, nagsagawa sila ng follow-up operation matapos nilang mapanood sa social media ang nasabing video kung saan halos sabay na natunton ang kinaroroonan ng mga sospek dahilan para maaresto ang mga ito.
So, inalam namin kung sino yung pagkakilala ng tao na yon. So, may nagsabi sa amin kung sino siya. Kung follow up, nahuli namin siya with the possession of firearms, illegal possession of firearms.
Aminado naman ang isang sospek na si Marvin de la Peña Mangalinda, 23 anyos. Anya, ibinebenta nila ang kanilang mga ninakaw sa halagang 800 pesos hanggang 1,500 pesos.
Kung ano lang po talaga yung nakalagay sa likod nila, halimbawa po may lona na nakalagay, ayun po talaga yung inaano namin. Tapos yung mga iba, mga toolbox po na ano, walang kandado po. Binubuksan po namin.
Pero humihingi naman ito ng paumanhin sa driver at pahinante ng truck na kanyang pinaghahampas.
Nangingi po ako ng pasensya sa driver ng truck na inampas ko, saka sa pahinante. Humingi po ako ng pasensya, patawad.
Habang na-turn over naman sa pangangalaga ng Manila City Social Welfare and Development ang isa pang lalaking suspect dahil menor de edad pa ito. Iginiit naman ni Police Lieutenant Colonel Mupas na marami na silang nahuling mga jumper boys.
Actually, hindi lang naman yan viral.
May mga marami na rin tayo mga na-arestong iba pang grupo ng jumper dyan.
Mahalaga niya ang pagkaaresto ng mga suspect na jumper boys dahil malaking abala niya ito sa mga truck driver at negosyante. Maiwasan din anya nito na madisgrasya dahil sa panganib na dala ng pamamaraan ng pagnanakaw ng mga jumper boys sa mga truck na dumadaan sa Road 10, lungsod ng Maynila. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.